Hello mga ka-What I Do. Uh, nagbabalik tayo para mag-share sa inyo ng isang uh, uh, ginawa naman natin, uh, kisame. At ang ginamit natin na hindi dito, hindi plyboard, hindi siya hardiflex. Ginawa natin ay uh, P V C. So itong material natin na ginamit, pakita ko sa inyo kaso kalat eh. Ito. So yan, ginamit natin kulay dirty white ba yan na ito pangalan niya? Ito. Ito ay three hundred sixty yung price niya. Ara yung size, two thousand hundred millimeter by two hundred fifty millimeter by eight. So ito. Yung haba niya ay two thousand nine hundred, tapos eight yung kanyang lapad. Okay. So yun, tapos yun yung kulay brown. Yan. Ito isang ginamit natin. Tapos ginamit natin ng mga panggitna ay ito, gumamit tayo dito ng ito, H-clip. Tawag dito H-clip. So gumamit tayo dito. Ito ginamit natin. Ang gamit naman nito ay pang ano, pang dugtungan. Makita natin mamaya kung paano ang gamit sa taas, dinugtong. Pang dugtong to sa white kasi yung pinaka main nito. So white. Tapos ito naman, gamit tayo ditong angle. Okay. Yun. So kulay brown din. Tapos gumamit tayo ng U, ah, J. J tawag dito. Ano ba yan? Sa taas. J-clip. Ito. Bakit tinatawag to J? Kasi naka-letter J siya ito. Pag side view, J. Yan. Saka yung isa ay letter J din. Meron tayong ginamit na letter H dito. So ito yung ginawa natin, no? Akyat tayo sa taas.
May kasama tayo dito. Siya yung pinaka the best dito na gumagawa. Brother Ray. So itawag natin dito yung H clip. Kasi parang letter H siya. Okay. So yan, yung ginawa natin. Ito, yung size nito ay simetro natin. Bali, yung ginamit namin dito ay yung size niya. Ang haba niya ay fifty. fifty. Ayan ay may guhit, fifty, maraming guhit, fifty centimeter. Yan. Yung size niya. Paikot yan. Yan o. Paikot. Yun. Yun, paikot. Halos nailagay na namin. Dito na lang na side. Pero dito na side wala pa. Tapos dito, tingnan nyo. Yan. Dito, ang gamit namin ay mga fourteen. Dito, apat to. Yung flat. Nakasiling niya mula dito hanggang dito. Apat na P V C panel. Tapos mula naman dito hanggang doon ay fourteen. So, total. Ano bang size nito? Yung lapad?
Ito.
Ito. Yung pinaka sukat nito.
Sa dulo niya.
Yung lapad ng hall. Itong pinakabuong ano ni ito, yung yun, si Brother Ray, kasama natin.
Buang dulo.
So yan, ginawa natin, no? Halos dito na lang kami na side.
Kalimutan ko yung sukat ko.
Ngayon dito kami na side tumitira. Naglalagay na kami ng uh, mga edging. Yan, no? Tapos ito, si naka ano to eh, angle. Yan, gamit kami ng metal paring na point five. Tapos yung carrying channel yan. Tapos yung ginamit namin dito sa wall. Hindi na kami nagamit dito ng ano, uh, metal paring lang ginamit namin. Tapos brace lang, paikot. Ganyan, pare-pareho yan hanggang doon sa dulo. Tapos dito, nagdiretso lang kami ng brace. Tapos yung pinakamataas na yung gulo. Yan o. May mga wire na rin. Na-install na rin ng mga wire niya para pagka nasirado namin ay diretso na. So yun yung ano namin, yung project dito sa church. Yan. Hmm. Eh, magamit namin itong scaffolding, malaking tulong. Pag nagtrabaho kayo, kailangan nyo ito. O, kung wala, kailangan nyo mag-rent. May nagpaparent naman nito. Gaya nito, nirentan to, ano to eh. Isang daan ng araw. So yun pa, yung pare sa kabila.
Para hindi kayo mahirapan. So naka ano na kami dito? Naka seven days na kami. Mahirap kasi itong mga kanto, yung box na yan, hirap gawin. Napaka detalyado kasi yan. Pag hindi, makikita yan dyan sa baba. Ayan naman ito. Hindi pa tapos, magdudugtong pa dito. Ayan o. Ito yung gawa natin. Yung mga finish natin naman yan. Kasi gumamit kami ng ano, yung silicone pa sa mga dugtungan. So ingat-ingat lang kasi itong brown maselan to, pag konting ano lang nagagasgas eh. Kaya yan o. Ganyan. Ayan, nakaano na yung ilaw. So yun na yung ano namin, yung pinaka project. Dito na kami na side. Yan si Brother Ray umakyat eh. Yan. So matatapos namin to mga siguro mamaya or hanggang bukas half day. No, Brother Ray, no?
Ah.
Bu- ngayon or bukas ng half day, no? Ayan. So titirahin na namin ulit mga kawataydo. So ito yung ano natin. Gamit dito namin ay, so yan. Ang sukat pala nito ng ginawa natin ay ano, six by nine by six. nine, six nine by six meters. Meters yung ginamit natin. So ang nabili natin na ang nabili ng ang nabili ng material ay ang kulay white ito ay seventy-five pieces. So three hundred sixty isa. Tapos ito naman ganun din, kulay brown. Para itong brown, ang nabili dito na piraso ay twenty-five. Ayan siya, ikot. fifty by, yung size nito fifty centimeter by ten centimeter yung pinaka-box. Ayan o, kahon niya. fifty by ten. So ang nagamit dito halos twenty-five pieces na yan, kulay brown na P V C panel. So yung mga paring natin na marami. Bili tayo ng uh, maraming paring. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, plus twelve, twenty-four, thirty-six. thirty-six yung binili natin na paring. Tapos yung Yung carrying channel ay one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen. seventeen na carrying channel. Tapos yung mga clam. Ah, siguro binili mga hundred fifty pieces. So yun lang. Binidyo natin to dahil ito yung ating ginawa. Kaya yung channel natin ay What I Do vlog. Ano mga pinag, anong ginagawa natin ay sinishare natin sa inyo. So ngayon ang ating project ay paggawa ng kisame na ito ay P V C panel yung ating material. Okay, so salamat. At uh, idea lang yon yung binakita natin sa inyo. So six, nine by six meters. Ang nagamit na panel ay almost seventy-five pieces yung kulay white. Tsaka yung brown sa side niya ay twenty-five pieces. So yun lang. So yung price naman nito ng white ay three hundred sixty. Halos pareho lang yung brown, three hundred sixty din sa mga bilihan. Pero pag kilala nyo, naka-minus yata si Pastor dito kasi parang three hundred lang yung kuha nila nito isa. So ayan, tutuloy natin yung trabaho mga kawat I Do. Salamat. Please uh, subscribe. Mag napanood nyo ito ang video natin. Tapos click the not-, not-, notification bell para sunod natin ng mga video. Hi ka, Brother Ray. Ayun si Brother Ray. Oh, ayan. So titira na kami ulit. So God bless po.